May bigla tayo sumikat.
Hello mga mosang! So mga mi, ipapakilala ko sa'yo ang the one and only na ano, people.
Eh, isa pa lang, isang pares pa lang nakakabit mo nun eh. Ha? Isang pares pa lang.
Meet Ana.
Sa akin, ma'am.
Yan.
Yung di, di, di ba may dumating pa isa yung
Mahiyain yan. <laughs> Pero
Makapal ang mukha.
makapal ang mukha.
pangit lang naman.
Ma'am, bigla tayo sumikat.
Ang ganda na Ang haba na
Tama na, ma'am.
<laughs> Siya yung ano, siya yung may kasalanan bakit ako nag-YouTube. <laughs>
Inis ako.
May sinasabi. Siya talaga, siya talaga yung nag-ano sa akin para mag-start sa Y T. So, 'di ba? Kung walang ganto, walang ganto, walang walang ano ngayon, hindi ako ngayon masaya. <laughs> Kaya buti na lang talaga. May mga ganto tayong plastic na kaibigan.
Bearing din yun eh.
'Di ba? Sabi nga mas okay yung mga <laughs> ganyang kaibigan. Basta totoo. <laughs> Kaysa naman yung mga bait-baitan.
Tama na, ma'am. Baka kayo ma-expose. Ma-expose.
Sobrang bait. Pero napaka, mm, mm, diba? So, okay na yung mga ganyan. So, dapat ganyan yung samahan nyo mga kaibigan.
Wala yung Ano gamit mo?
Diba? Yung dadalhin kayo pataas, paangat. Hindi yung hihilahin kayo kapag nakitang ano na, okay na kayo, diba?
Ano nagamit ng
Mahirap yung mga kaibigan na nagbabalat kayo. Mm, iwasan, diba? Tignan mo to, maganda na. Mabait pa.
Lola, huwag mo na akong pakita.
Oh, ganun.
May thread?
So, yun lang. Bye!
Yung pinakadulo nun, merong Dulo ng tinidor?